Ang sabi niya this time kasama na si ah, V P Sara doon sa allegedly nagplan ng Oplan Tokhang. Idea daw yun ni V P Sara, tapos kayo ni Senator Bong Go yung taga-support and kayo yung nag-impli- nag-initiate kumbaga.
Isa lang masasabi ko dyan. Masasabi niya ngayon na bago na naman yung version na dinadawit niya si Inday Sara sa sinasabi niya Tokhang. Paputol ako ng liig. Paputol ako ng liig kaagad kung ma-prove niya yan na si Sara sa likuran niya.
Mm.
Magpuputol ako ng liig ko. Ngayon, putulan niyo kong liig kung kasama si Bibi Sara dyan.
Mm, mm.
Ha?
Oo.
Yan. Kaya nga, ang hirap dito, ah, yung kanyang statement, ano ba yan? Depende sa sinong nagbabayad, sinong ah, nagpapasabi ng uh, kanyang statement.
Mm, mm.
Matagal na yan eh. That's uh, more than six years ago. Sinasabi niya, ngayon may ibang version na naman siya. Ah, that's, si- kayo, maniniwala pa kayo dyan? May bagong version na naman ngayon, naisama na naman si Inday Sara. So, iba, iba nang, iba nang, hindi na katotohanan yung sinasabi niya. Ibang, ibang kuwan na yan, ibang, uh, noon iba ang sabi, ngayon iba na naman. So, may, may bago pala. May bago pala siyang version. Depende yan.
Mm.
So, kung sino nag humihingi ng, uh, ng uh, kung sinong gusto idiin. Ganun pala yan. O noon, sinabi niya, wala daw ako, mabait daw ako ng pulis.
Mm.
Wala daw, uh, wala daw akong, uh, wala daw ako diyan sa likuran ng mga mga ganong-ganong uh, ginagawa na ganon. Tapos ngayon, dadawit na naman niya ako.
Mm.
So, ibang klase, ibang klase, no? Ano, gusto niya i-wholesale lahat?
Anong tingin?
Lahat ng Duterte. Di, I would not uh, promise you. I would not promise you.
Pero you will fight back siyempre kasi sinisira yung pangalan niyo, sabi niyo.
Well, oh, oh. It's not for me. It's not all about me. It's all about the people that they are trying to fool. They are trying to fool the Filipino people. Palagi na lang may sinasabing ganito, gano'n. It's not all about me. It's all about the truth.
Mm, mm. Sen
Dapat dat, totoo, dapat malaman ng tao kung sinong nagsisinungaling at sinong hindi.
Sen, last na lang ah.
Ha?
Yung ang sabi, yung UniTeam, kung saan kasama naman kayo sa UniTeam, um, nagkakasira-sira na raw, wala na raw UniTeam.
Hmm. Well, I, I am very confident that the UniTeam is still there. Ako, ah, if when I say UniTeam, it's between the, the president and the vice president.
Hmm.
Very strong pa rin, nakikita. Kasi kung talagang uh, totally wrecked na yung uh, Uniteam, nung umalis si Pangulong B B M to Vietnam, eh dapat hindi niya iniwan yung uh, bansa sa kanyang vice presidente as the caretaker, di ba?
Mm.
So nandiyan pa rin, buo pa rin yan. At ako, buo ako sa paniniwala ni paniniwala ko kay President uh, uh, Marcos. Kapag sinabi niya na hindi siya mag-cooperate sa I C C, naniniwala ako.
Hmm.
Hindi ko sa matino naman na tao kausap yan. Pero ewan ko lang doon sa ibang tao na nakapalibot sa kanya kung matitino ba yung lahat at mapagkatiwalaan ba.
Mm. Mm.
Prangkahan lang ito. As far as the president is concerned, I'm very much uh, uh, I'm very much uh, confident na he is a man of his words. Pag sinabi niya, gagawin niya yan. Pero yung ibang tao na sa palibot niya, hindi ako naniniwala. Hindi ako kumpiyansa.
Mm. Kayo ba ilalapit or gagawa kayong paraan para pag-usapin si Presidente tsaka si P R R D? Kasi parang nagkakaroon ng misunderstanding, miscommunication.
Well, if given the chance, if given the chance, for the sake of this nation, dapat itong dalawang leaders natin ay mag-usap. Oh, given the chance, ha, if uh, they would allow me to connect uh, between them, to, to be the bridge uh, between them, I will do it. I will happily do it.
Mm.
Dahil alam ko, puro, puro man ito mga magagaling na leader itong dalawa na ito. Puro man ito matitino. Wala man itong uh, uh, intensyon na gibain ang bansa. Wala man itong intensyon na magiging divisive, uh, magiging divisive yung uh, mga ginagawa ng gobyerno. Gusto man ito pagkakaisa, unity nga eh.
Mm.
Unity nga. Kaya sana, given the chance, if, if uh, I have the chance, I will do it.
Mm. Mm. Paano yun sir, yung kasi 'di ba gusto ni Presidente, meron siyang move na People's Initiative na ihiwalay na yung Mindanao sa Pilipinas.
Well, uh, again, those are mga, kwan yun, mga uh, bugso ng uh, sama ng loob. Diba? Yung mga ganon. Bugso ng sama ng loob. At uh, uh, may chance pa rin yan na magbago yung style. Malaking chance pa rin yan. When uh, heads will be cooling down at uh, merong avenue for usapan at uh, merong, merong makapag-connect between the two leaders, then I'm sure mawala itong hidwaan na ito.
Hmm. Hmm.
Dahil itong dalawang tao naman ito, as I have said, they are great leaders. Gusto nila kabutihan ng bansa, ayaw nila mag magiba yung bansa natin.
Mm.
Makapag-usap lang silang dalawa.
Mm, mm.
I'm sure. Walang, kuwan ha, walang, uh, walang uh, kasamang uh, yung mga nasa paligid na may ibang intensyon. Tapos sila dalawa lang, one on one, mag-usap sila.
One on one. Mm.
And I hope it will happen. It will happen soon.
So sir, kayo, ayaw nyo rin ng separation ng Mindanao sa Pilipinas?
Well, worst comes to worst, I would uh, opt for the separation. Legally, ha? Legal. In the legal, in, in the legal, uh, legal uh, way.
Mm.
Ah? Uh, pero pag uh, kung pwede pang masave, then we have to save it. We only have one Philippines. Eh, dapat huwag nating uh, huwag nating i-dismember yung ating bansa. Uh, I am a Filipino.
Ano ibig sabihin ng words?
I am I am a Filipino as much as I am a
Mga kababayan, Assalamualaikum. Ayon sa isang nagpakilalang testigo, may kinalaman umano ako sa Oplan Tokhang, sa Davao Death Squad, at sa mga insidente ng pagpatay o extrajudicial killings sa Davao. Bago ang script na ito, sa mga taon na nagsilbi ako bilang Vice Mayor at Mayor ng Davao City, ni minsan ay hindi naugnay ang aking pangalan sa isyong ito. Bigla na lang nagkaroon ng testigo laban sa akin nang mahalal ako na Vice President. At kabilang na nga ako ngayon sa mga akusado sa International Criminal Court. Maliban sa tiyempo, malinaw na sadyang pinilit lang na maidugtong ang pangalan ko sa isyong ito para ako maging akusado sa I C C. Ang pagpupumilit ng I C C na pakialaman ang ating hudikatura ay panghihimasok sa ating soberanya. Paglapastangan ito sa dignidad ng mga Pilipino at sa karangalan ng Pilipinas. Wala na itong debate sa testigo at mga tao na nakapalikod sa kanya. Mag-file kayo ng kasong murder laban sa akin dito sa Pilipinas.